Tita, hindi na po umuuwi ang asawa ko sa amin. Nahuli ko ang asawa ko sa bagong post ni Missus sa I G. Nagulat ako na makitang siya ay may kinakasamang Amerikano sa Boracay. Kasal kami sa simbahan ng two thousand nineteen at mayroon kaming anak. Factory worker ako noon at ako ang nag-aalaga sa aking anak ngayon. Sumasideline din ho ako, kagaya ng construction at paminsan-minsan ako ay nagwi-welding. Ang asawa ko ho ay O F W at magmula noon, hindi pa siya nakakabalik. May komunikasyon naman kami pero nung nakita ko po ang I G niya, nakita ko ang bago nilang profile pic na magkasama. Klarong-klaro ho na siya ay nag-commit ng adultery. Masakit po sa akin dahil gulat na gulat ako lalo na nang nabuksan ko ang kanyang Instagram account. Naglalakas loob ho akong makasuhan silang dalawa kasama ng Amerikano niyang kinakasama dahil sa ginawa niya sa amin ng anak ko. Nagsisikap naman po akong ama at asawa sa kanya, ngunit ito din ang pinalit niya sa akin. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat. Thank you sa sender ng ating liham today. Nako, money is so powerful nowadays that a woman can forget the value of their family and motherhood. Hindi naman natin inilalahat, no? Pero napakadami talagang ganitong kwento ng mga Pinay sa A F A M. Sobrang masakit ang ginawa niya sa'yo. Pero I hope malampasan mo itong problemang ito. Alam ko naman na that you are now in the process of moving forward. Nabanggit mo na kakasuhan mo silang dalawa or worst, kung nandito pa yung lalaki, pwede siyang hindi palabasin ng bansa o i-deport ng mabilis. Sa ngayon, alam kong mahirap ang mag-move on, lalo pa't may anak kayo. Pero kailangan mong magpakatatag sa ganitong pagsubok. Pag-usapan nyo kung paano kayo magko-co-parenting para sa anak nyo. At kahit magkahiwalay na kayo, sikapin nyong pa ring mapalaki yung mga bata ng maayos. Because it takes two parents to bring a child into this world and it takes two parents to raise them with love, even if they are in separate homes. Ayun lang, I hope this enlighten your day, and one thing for sure, hindi rin magtatagal, makakalaya at makakaahon ka din sa ganitong pagsubok. At ito ang nag-iisa niyong tita. Follow for more.